Good morning. Welcome sa Iraya Kadlagan TV. Ayan. Papasilip ko sa inyo yung mga... Actually, mayroon na akong isang video nung nauna. Hindi na nadagdagan. Yung ang simula. Ayan. Yung una, pinanday ko yan. Yung pinanday namin ng pinsan ko. Kaya pakita ko muna sa inyo. Actually, may dalawa akong baboy na sinimulan last January 25, 2022. Papasilip ko sa inyo ngayon kung ano nang naging resulta. So ito, yung kapatid nito, pinalit ko. Kasi hindi nagbuntis. So isa lang ang nagbuntis yung kapatid niya. Dalawa yon. Ito na siya ngayon. January 25 pa siya mag-isang taon sa akin. May piglets na siya. So nanganak siya noong January 7. Actually, hindi pa sa akin 1 year to. Siguro sa January 25 pa siya mag 1 year. So January 7, nanganak siya ng tanghali. So mabait yung mama pig. At ngayon ay meron na siyang 7 biik. Ayan. Since wala pa akong kuryente dito, maasa lang muna tayo sa battery. Ayan. Kasi nga kadlagan, malayo. O yan, battery maliit. I-charge ko siya mamaya. Para may ilaw man lang yung mama pig natin. Ayan, papasuso na siya. So may 2 days old na siya na mga babies na inaalagaan. Mabait siya, mabait, mga kadlagan. Ayan, binantayan ko siya. Ito ng tatay ko. Ayan. Kaya pasilip ko sa iyo yung inyo mga kadlagan, yung ating mga native chicken, maliban sa pag-aalaga ng baboy. Sinusubukan ko rin palaguin yung native chicken dito ng tatay ko. Kasi nga, pagdating ko rito ay meron siyang almost 15 ata na native chicken na maliliit na kasi na inbreed na. So sinubukan kong mag-upgrade. So yan na yung mga resulta. Yan na, sila na yan. Ito na, mga native chickens ko. Siguro ang native chickens ko dito, kasi nga ngayon medyo maulan ngayon, delikado sa kalusugan nila. Yung iba, kahapon nadali ako ng 5. Nalagasan tayo ng 5. Kasi sobrang lamig. So ayan na sila ngayon. Ito, inuwi ko na yung tatay niyan kasi baka madisgrasya pa rito. So, ayan na, lumabas na yung mga sisiw, mga kadlagan. Ayan na, bagong baba ko lang yan. Lumabas na, walang kulungan eh. Ayan, yung papisaan ko lang yan. May mga Itlogan lang silang nilagay ko dyan. Yan, samantala dyan muna sila. Ito yung isang breeder ko. Taga Manada. Manador. Ayan. So ayan na yung resulta niya. Yung kulay yellow, dun yan sa inuwi ko na hiniram kong barako, Manador. So ayan, lumabas na. Kuha tayo ng pakain para makita muna natin kung gaano sila karami. Actually, meron pa ako ditong 8, mga kadlagan. Ayan, hindi pa niya nilalabas. Ayan. 8 rin yan. 8 sisiw. Yung isang araw ko lang din binaba. Tingnan natin. Pakainin natin ng palay lang muna. Oh. Oh. Ah, shit. Ayan na sila. So, mga native chicken ko lang yan. I mean, upgraded na chicken. Kasi, kuha tayo ng pakain. Kuha tayo ng pakain. Ayan, yung tatay niyan. Inuwi ko na rin. Puro hiram lang tayo muna. Yung ganador. So, siguro mga almost 50 plus yan. Na medyo malalaki, nasa labas lang yung iba. Ayan. Mahirap magparami ngayon, January so 2023, kasi medyo maulan. So, kailangan talaga ng tamang pabahay sa mga native chicken natin para may masisilungan. So, kulang pa tayo. Antay-antay lang muna tayo ng konting biyaya para makapagtayo tayo ng kanilang bahay. Ayan yung iba. So, ito yung area ko lang, medyo maliit lang. Medyo maliit lang. Ayan, may source of water tayo. May poso tayong nilagay. Ang problema lang dito is wala pang kuryente kasi medyo malayo. Andun pa, ang poste. So, yan ang pag-iipunan natin, mga kadlagan. Ito yung area ko. May inaalagaan ako dito ng isang kabir. Ayan. Gagawin ko sanang i-upgrade ko dito sa mga native chicken ko. Medyo may sipon kasi kaya kinulong ko yan. Dito, medyo marami din dito.
May nangingitlog. Bumaba na. Ayan, maglilimlim na siguro yan. Siguro ang itlog niyan ay nasa 8. At ito may nangingitlog din. So may nangingitlog tayong dalawang manok. Oh. At may pusa pa rito. Ayan. May pusa. Mga <laughs> kadlagan. At mayroon siyang isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang pusa na nanganak. Limang anak. Ang dami na naman. Actually may dalawang pusa kami dito. So, magiging 7 na sila dito. May aso din para sa security din. Ito rin yung kubo namin. Ang tatay ko. Ang gulo. <laughs> Ayan. Kubo lang naman. Ayusin lang natin. So almost 1 year na rin ako dito. So, bihira lang ako mag-upload ng mga video kasi medyo pinaparami ko muna sila, yung mga alaga. Ayan. Ito yung palaya namin. Hindi pa nakapagtanim kasi nga maulan. Ayan. Ayan yung ibang manok. Ayun, yung ibang manok. Oh, nasa labas. So ayan. Yan yung bagong tanim namin, aanihin niya ng March. So aanihin siya ng March para may konsumo naman. Ayan. Ito pinagtsatsagaan ko talaga. Pinagtsatsagaan ko talaga to. So, limang, pitong biik na to. Ayan. Ganyan lang. Tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang muna. Sana biyayaan pa tayo. Sana maalagaan niya ng maigi yung mga biik niya. Ano yung babantayan naman natin. Ito ang pinoproblema ko ngayon. Hindi pa papasumpit. Magandang lahi sana. So, actually pinalit ko yan sa kapatid nito. Yan. Hindi nabuntis. So, pinalit ko siya dito. So, sobrang likot nito. <laughs> Kaya ganyan yung ganyang kulungan. Sobrang likot. Actually, kinakain niya yung Ayan. Sa bubong. Ayan, kinain niya na yan. Kompleto naman tayo dito ng kuryente lang talagang problema. So pag-iigihan natin ang pakabitan ng kuryente. Ito, inassemble ko lang to. At patulong lang din ako. Kaya nagkaroon ng konting ilaw. Ayun, yung moto light na lang. So hanggang dyan muna mga kakadlagan. Papasilip ulit tayo kung kailan tayo makagawa ng video. Thank you.